Uy, agoy ka no.
Ulit, ulit. Ulit, ulit, dali. Hello. Day.
Hi.
Hello, Day. Good afternoon. Inday, hello. <laughs> Ah, nandito pa yung aking pamangkin na gwapo. Wow.
Gwapo ilambos.
<laughs> Ay, oh God. Kay gwapo ka di ka nga ako ng mangkon, pastilan.
Ay, pakuha ka titoy.
Ah. Andito kami ngayon sa
Ayan na, lagas na. Lagas na, hikuan.
Nandito kami ngayon sa aming lugar.
Oh.
Probinsya ng Barangay Bakhaw, Leyte Leyte.
Aw. Adi. Amo lagi apon.
So, ito ang aming lugar. Makikita nyo.
Simbahan na kita agi.
Noong araw,
Adila didi.
hello mana.
Hello.
Nung araw wala pa tong kabahay-bahay dito. Grabe, ngayon ang dami-dami na. Siksikan na hanggang doon na sa may bundok.
Yay!
Kami nagbisita laan ay.
Bisita lang muna.
Oh, mga bunga oh, mga bunga, bunga.
Ay, ma- ano pa naman yan? Luyat pa.
At least may bunga.
Oo. Ang dami.
Kita ang daw na ito sinisan.
Dito na kami dadaan. Di na kami babalik doon sa pinagdaanan namin. Dito na kami dadaan sa kabila. Ah, yung mga dadaanan namin ay simbahan. Ang harapan ay paaralan. So ito, oh. Uy, Jojo!
Hello.
Kumusta, Mos?
How are you today?
Uy, bakit nandiyan ka? <laughs>
Pagkira na namin baka
Wow, itlog!
Wow, itlog. Masarap yung bunay.
Uy!
may motor man.
Yan, manamanat.
Mapalit na.
Hindi, marami pa naman itlog doon.
Madami pa rin naman.
Oo, hindi. May itlog pa doon, ah.
Makada na la.
Makada na lang kung ubusan ha.
Oo. Magkano isang tray niyan? Day, magkano isang tray?
two forty daw.
two forty.
Nada pa man ito pala eh. Pag naubos na.
Doon sa Angeles, one eighty.
Mga bata ka. Di din na lang. Sino to, Elisa?
May nakmapakdong, di ba?
Ang sakay?
<laughs> Dito na lang, dito.
Ha? Elisa, itong sakay mo to.
Ayan, oh.
Baga.
So, ito ang paaralan. Yan.
Kumaupay ang ko, no?
This is where your text go. Ito ang paaralan.
Ano yan ito? Waray pa ako makakahatag.
Hanggang doon, yan, sa baba.
Hain.
Yan, paaralan.
Oo.
Kuan, antik.
Pa, kuan pa yan ang kuan. Kaya nga, pira man yan ito.
Palaka.
Ah, kin- kinagat ka na din ng tubak. <laughs>
Gimimingaw ko na akong tiil.
Dito ko mga kuan, sobra na.
Mura-mura na ba? Dahil sabihan ko nabilira.
Ano?
Ito, bago man ito nga building pa sa D P W. Paglingkod ko ano ito
Ano man ano man ito hiya dida nga?
Kuan.
Grade seven.
Grade seven.
Grade ten.
Ano?
ten? Grade ten.
O, depende kung hinon kuan nila.
Kunin on bakante.
Basta kanan integrated school ito.
Nasi nga Lisa, grade ten ko no.
Hmm.
Nga man ang mga six, seven, eight, nine.
Adto na dito ubos.
Oh, kay
Dito building lot. Ah, Yung pahimo kanang kalahi, turnover nga niya nga Monday.
Ah, okay. Sunod Monday.
Oh, yan nga maabot na Monday.
Mm.
Ano man, masakop yung eskwelahan?
Okay. Oo, para dito na kita manlusad. Na, dito kita.
Oh, sige dali, kay bahala na dito.
oh.
Sugad ako niya.
Ito ang paaralan.
Dali.
Bakhaw Elementary School.
Yeah. Oo.
Itong school na.
Welcome visitor.
Dinhi man ka muna sa eskwelahan.
Oh. Welcome daw tayo.
Abo, school alma mater ko.
Visitor tayo eh.
Wala ka mga hin alumni.
Ah, mo lagi.
Han.
Maka
This is my alma mater.
Washing.
maka eskwela o maka kuratsa unta.
Yes.
Alma mater. Kurat sa dayon unta. Ah, ang ganda ng bulaklak.
Wow, ang ganda naman.
Yung garden namin. Garden.
Go education.
So dito amo itong garden namo na doon.
Alma mater.
Amo na sarado doon.
Love ka na, do.
Ayun na si ate. Ayun nga pala, oh, nag ano sa rinsan.
Hello, nandito kami ngayon. Nagdala-dala ng ano, itlog papunta ano, bahay. <laughs> Nandito kami sa school muna, nag-drop by.
<laughs> Ayan, marami, maraming itlog na dala.
<laughs> Hi guys!
Maraming itlog, isang dosina yan. Ako po.
Ay.
<laughs> Isang dosinang itlog, dahan-dahan. Eh baka magkandalaglagin yan.
Mahuli.
Ito yung aming
Kandalaglagin, mahulugin. Ayan, matatag.
Sa totoo lang, mas maganda noon kaysa ngayon.
Oo, oo, totoo talaga.
mahusay pa nung sa panahon.
Yan na, bagang kuwan.
Ngayon na, ewan ko lang.
Oh.
Yan ang baga na inin.
Ayan ang Bakhaw. I love Bakhaw Elementary School.
Ambot lamang.
Ayan.
Sa totoo lang. Maganda nung araw kaysa ngayon.
Yun ang amin doon. Noon dati, grade one, grade two.
Hmm.
Kasi sigutin lamang.
three, grade four, grade five, and grade six.
Oo.
Doon tayo.
Dati diyan kami nag-ano, bayang magiliw.
I love Bakhaw
Mm.
Oo, dida.
School.
Yan eh.
Bagong building na to eh. Yung
Tapos lang namin
Ma,
amin
kaya mo
ano yun?
Bermuda yan dyan dati.
Pati ngayon.
Flat yan dyan. Ano ba yan?
Ayan.
Tapos si Ma'am Encarnon, pag may nakita diyan basura. Di, ni, di, di ko ni,
Mahusay na ini mga flower.
Ito, Bermuda.
kukuha. O, sa salib yun ko kam.
Ano, may natira pa.
Kapatay kita ini.
Ato, amo itong turnover yan nga Monday.
Kuha, kuha. <clears throat> Amin din yung eskwelahan dati.
Dati ang palalo
Kinukwento namin ni Mana.
Malaking
Yung grade one.
Ah.
malaking school yan.
Oh, malaking school yan dyan dati.
Malaking building.
Mm.
Ngayon maliit na.
Kasi, oh.
Mm-mm.
Hindi, yung malaking building, grade one yun. Diyan ako nag-grade one.
Ah.
Oo, ko rin.
Ano ako nabtan H E na.
Dito yung ano, ito. Economic, ano,
Ah, oo.
Mm.
dito.
<clears throat> Excuse me. Dito rin kami noon nag-garden-garden. Tinanggabot namon itong kanan mga kuan.
Ama ito ang bago nga building ito ang pahimo.
Ah.
Tapos ito.
Oh.
Oops. <laughs>
Oo. Tago lagari mo sa dong.
Ito ang school dito sa Barangay Bakhaw. Leyte Leyte. Ayan. <clears throat> Excuse me.
Yung kita ito. Student kuan.
Ay.
Hadi nga panahon, puro ito di ba ang moderno ba?
Ganda yan dyan.
Mahusay ito di dahadi, oy. Tapos may mga swing, siso.
Waray ka uyag.
Muro na yan tayo pero makatuon. Ah, oray na.
Oh.
Ada magbubutang na mga manera.
Akila. <laughs> Dating mana.
Oh, ang madamdaming yakap ng isang ng isang ano, kamag-anak.
Kunakilala ka pa ba?
Himana kunring ina. <laughs> Naniguro lang.
Kaya okay ka ko ko. Kilala ko ba?
Naniguro yung kop ko.
Makilala ko ba niya dala kay pareho ba ako lagas na, ikaw lagas na. Ako setenta y uno, ikaw pira na limidad.
Magsisitinta na.
Oh, setenta y uno na ako. Pero kaya ko pa mamilig pa ko ng Amerikano madukubo.
Oh, pero magkuhan man kita, magkuhan man kita do adto, mag mag-classmate man kita adto.
Ay!
Oo. Kaya pa na ako ng Amerikano duha ka buok.
<laughs> Agoy, duha pa ko na
Duha. Ikaw, dili na nimo kaya duha.
Ikatulo, ikaapat.
Usala. Usala itong kaya ko. Tulo, duha ako, duha. Susal niyo lagad.
Ay, kuan.
Gako.
Nanay. Kung magbarkada ni nga ni Daisy.
Ikaw kilala ko. Makilala ko ba na ini? Bakilala ko.
Kaya ko niyan duha. Isa lang akong kaya.
Duha ako ng Amerikano. Kaniyala. Kumay na dito. Eh, kaniyala.
Eh, mama, yun, tama itong magbarkada ka ni Bibi.
Oh, ikaw.
Kaya man ada man kunring.
Oo, magbarkada ito nga ni Bibi.
Kay amo lagi pamilig ako nito.
Kaya mag-classmate at tira din niya eskwelahan.
Kay
Ano man mayit?
Agoy, ato Manila, waray uli-uli.
Ah, malagi.
Mm.
Napulo na katuig.
Ay mano kuan na.
Lagas na.
Napulo na katuig.
Pinagawas. Lagas na.
Lagas na.
Oh, amo.
Ari man na bining.
Oh.
Amit pera.
Amo ito na akong magurang.
Maaram ako.
Ah.
Malagi.
Pero diri ka na ako, hapit sa ako kilala.
<laughs>
Lagas na.
Pare ka, pare na ko yung makikilala.
Lagas ka na nga ni.
Paano?
Ngagi kay nakakita ka nira.
Kay lagas ka na.
Lagas naman niya.
Ah.
Punto hadi.
Oo, lagas na.
Na ako dili agi ka eskwelahan.
Nya nanigo, naniguro ka panggakos. Suwa dito. Paano ka makikilala? <laughs>
Duko man duko.
Agoy, Ginoo. Yung mga lagas na. Nasi ako.
Talagsaralan tamo krita.
Makilala pa ba na ini kay?
<laughs>
Nabi na ko na ko ng pandong ako ni Surya.
Ayan ang school.
Pero akang kilala.
Ito ang barangay hall.
Ano ba ito, classmate?
Ito ang court.
Sarasa.
Nalalaro yung mga bata.
Oo. Kay, maarap kay din. Dalag sa lain ng mga kuan.
Ta. Oh.
Basta lagas na, waray na.
Oh, rin na good. <laughs>
Masitinta ka pala. Sige, singkwenta ko na lang.
Nga na nga kwan, yan nga tuig.
Dos na lang. Ako dito ako.
Kwan la kita o kana tuig ang
Lagas na, pero nakadaog pa ako.
Disi.
Pamiling para kong duha.
Disi.
Ba, ay, Hindi na kilala.
Oh, Mano Sudoro, kumusta?
Pero mo ko to, D C. Ano ini Ini man ito.
Oy, agoy. Ayaw kita pagkurukalimot.
Ini man ito.
Di mo ako na, di na ako nakilala.
Duha.
Ala. Di ka nakilala ako, nalagad man na din
Oh.
Oray na, oy.
ako. Ka,
Harap na.
Hindi, hindi na.
ah, harap na nga.
Diri na nakilala.
Oo, di na yan nakakilala.
Harap na, God. Harap na.
Oo, waray na kay.
O, dere na kay mga lagas na.
Harap-harap na ito,
Lagas
Ako,
harap-harap.
naman. Kakano, laman ako kumadto ibang bansa.
harap-harap na eh.
So makikilala ko na ko ninyo.
Oo.
Oh, ay,
<laughs>
<laughs>
oo.
Pati ako nakilala ko.
Waray na.
Itlog pa more. One dozen. Oh.
Bisan lagas, basta di, okay pa nuna una.
<laughs>
Oo, okay pa, oy.
Tapos, adi kami didi.
Makilala ko ba dahil?
Oh, dali na. <laughs>
Tita. Ay, bibi, patay naman. Wala na makabakasyon yan eh.
Oy, hinay-hinay.
Aray kabati.
Paray ka bati, kay nagpapabungol-bungol la.
More man nira paburutan bulang.
Hain.
Ito kan chid. Ay, punto ganin nila akong bunay.
<laughs> Uy! Kumusta? Hay man iyo balay, anay.
Ha? Ano ba? Hindi rin lagi.
Pero, magtitinawa ka lang, baga, pasimple.
Hmm. Hindi talaga. Hindi pa kama.
Tigang kami dito, ako, nag-round kami, ngadi, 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 ngadi. Dito kami bukid.
Hmm. Hindi pa kama uli.
Kuan pa, petsa kinse pa.
Ah, madali.
Mm. Uy, nakita ko nimo kuan.
Hmm. Ay, ay. Irene, Irene.
Animo, nag-miss call ka.
Ay, oh.
Ako, nagtinawag mga nini. Pero dito kami, dito kami, nangarigo kami hakuan.
Ah, dito. Sa luwan na na.
Oo. Sige nga diyan kami.
Sige na, yun na.
Oo.
Sige na.
Ay naman, Inday. Day, damo sinsilyo. Ubusan na ito, ikantog. <laughs>
Oo, sige na, idol, anay.
Bangin ito mabag, kababasag lugod.
Hello guys.
Hoy!
Di ka nagtitingog
How are you?
I'm not, guys.
Hello, hello, hello.
I'm kananay. <laughs>
Shout out sa Shout out sa
Hello, Dennis. Shout out, Miss.
Basin.
mga magandang
Shout out.
Sumba.
buwas kita magsumba buwas.
Boss, manalakat kami.
Ngayon man. O, Sabado na lang kita, Sabado.
O, Sabado na.
Sige la.
Sabado kita.
Sige la inin saad.
Pero nag-practice ko nga.
Naghihinulat na ini mga kalagsan.
Gi-practice ko na nga ni akong tail kay para sumumba.
Hala! Hala, ka dito na adi. Hala, ako na ako
<laughs>
Dennis!
Nagtitinda-tinda ka nga yan, di Danis.
Oo.
Mm, maupay ito.
Ganun pa rin.
Maupay ito nga plano. May negosyo.
<laughs> Dagat.
<laughs>
Hala, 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 nalipay di wa apo.
Na, nalipay yung tawon.
Ako to, mga nanay. Ay, mananusa.
Oh, dara-dara niya yung gabi na.
Kalok man.
Ta, mula. <laughs> Gin, kukuan mga yan ito ni Juday. Tangag-tangag. <laughs>
Oy, uli ha.
Kulop na diyo. Oy, shout out sa inyong dalawa.
Shout out. Shout out, ante. Ante?
Shout out.
Oo, kanina.
<laughs>
Bandera na ito.
Kumusta? Hala.
Na voice out.
Ah, ano man? Ngadi na kita nga, ngadi, ngadi na kita didi.
Welcome to my vlog.
<laughs> Anhi ka na mga yan liwat.
Welcome. Ano, go, iyag kami.
Ah, nag-uyag kami. Oh, aday ganda. Kuan na ni. Kauyag ni ganda.
Amang mabalik ito sir ya.
Dugay pa.
Kapag nga tungat na pag masyada.
Kasunod pa na.
Ay, sama na mga rich na.
Ngati. <laughs> Ay.
Hey, ikaw, saan ka na mabitang tangilis?
Diri pag maram, madok Cebu. Madok Cebu.
Mag-ano ka man Cebu?
Trabaho ko.
Trabaho ka? Ah. Ato nga ni ralian ano?
Dito, urupod man kami.
Ah, urog pod ka ma usa nga kwarto?
Diri ibala, ibala ng apartment, ibala ira. Pero dito lang na akong gin
Hmm. Ano man imo trabaho nga to?
Nag mag-call center lang ako.
Mm. <clears throat>
Mabali mo na po na yan.
Ah, tara na, tara na. Manguli na kita. Mana, bye-bye na mana.
Bye-bye.
Thank you for watching mga kananay. God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Babu. Bye-bye. Oy, Inday.
Itlog nyo, ma.
Tara na.
Muntik na makarating ng bahay.
Agoy, ang itlog nyo, muntik na maliglig. <laughs>
Kada kani kami ito pumalit.
Ito ang aming baryo. Ito, ito siya.
Masyado man.
Masyada kami, sir.
Sa motor-motor.
Babu. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.